Mga idol, magandang mapagpalang umaga sa ating lahat. Welcome back sa aking YouTube channel. Panibagong adventure mga idol. Dito na tayo sa laot nakapag-intro mga idol. Umalis tayo doon sa Ditatayan ay alas kwatro singkwenta. Kaya medyo napaaga natin yung pagdating natin sa laot. Kasama pa rin natin si Idol Ronel. Yan mga idol, oh. Si Idol Ronel. Sana makaswerte ngayong araw ito mga idol. Ah, bago natin simulan ang ating adventure mga idol, eh, pasalamat natin sa Panginoon Maykapal sa paggabay sa akin, sa aking pamilya, lalo na sa mga mga piskador na naglalaot ngayong araw na ito. At sana gabayan niyo po kami palagi ngayong araw na ito, Panginoon. At shout out din pala kay Mercedes Asiron Bacol po at kay Sergio Sarmiento. At nagpasalamat din ako mga idol sa lahat ng subscribe mga channel, mga at sa lahat na nanonood ng aking channel mga idol. At sa mga silent viewers dyan, maraming salamat sa inyo at hindi pag-skip ng ads. Kaya nakapagsimula na tayo mga idol. Ah, nakaarya na si Idol Ronel. Tagalete. Biyasa yan sa lapo-lapo pag mayroong lapo. Okay, mga idol, update ko lang kayo mga idol pag nakapag nakahuli na. Sana makaswerte tayo ngayong araw ito. Ha? Pulpot di ay. Pulpot. Kala ko mauna. Si Idol Ronel. Ano? Ha? Tunggok di ay. Kahuli sa Idol Electric. Ako. Ha? Sunok. Age, indong. <laughs> Age, age, age. Agay. Indong mga idol, indong pala. Sige, mabakar na, tek. Tek, mabakar na. Ay na, ikarga. Hoy. Ay, ikarga, yo.
At yung kune.
Ay, mga idol, oh, grabe. Laka. Kala ko lapo. Ay pala, indong.
Idol Ronel, hindi na videohan paghila niya. Ah, nag-ari siya ng compress mga idol, yun, no? Hi, Nel.
Ha?
Hi, compress. Ay, mga idol, oh. Hindi na videohan paghila mga idol. Kasi wala kaming dalang injection, nakalimutan pa rin yung hangin amihan mga idol. Mga idol, oh. Pero hindi naman ganong malakas mga idol. Kaya, kaya lang sa bangka. Buhay. Ayun, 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 hawa, hawa, hawa. Buhay na buhay, idol, oh. Isare lang hose. Butang bato, butang bato. Saan bato na? Ari sa kapay ha, sa kapay ba, kapay, kapay ha, kapay.
Ay, ay, yung pa ko. Ay, ay.
Sa puog na bitaw. Oy, diha lagi sa kapay.
Dire.
Oo, diha sa puog, sa puog gamay. Argi, ari pa sa puog na. Yung mga idol, buhay na buhay oh. Is is. Na, lipat na, lipat, lipat kay habang maaga pa. Mga idol, nakahuli kami isang piraso, hindi na video ang paghila yan mga idol. Kaya pasensya na kayo. Tara, lipat tayo, lipat para makadagdag. Mga idol, yung buya oh. Piraso mga idol, hindi na videoan paghila ni Idol Ronel. Kasi madalian. Wala kasi kami dalang injection, taranta. Ayan mga idol, oh, pamilyado na yan.